Tanong mo, sagot ko, i-flex na yan! Galing tong katanungan na to for today's video kay Ma'am Anjamity. Madam Tiktik, ask lang po, pati ba sa pagre-reply ng mga comments may limit din? What about shadow ban? Paano malalaman kung na-shadow ban? Salamat po. Okay? So, sasagutin natin ang katanungan ni Ma'am Anjamity. Yes, madam. Uh, ang pagko-comment po natin, hindi lang po pagko-comment ha, ilalahat na po natin. Pagre-react, pag-share, ayan po mga katiktik. Pati po yung pakikipag-follow to follow. Yang mga yan, kapag nasobrahan po tayo, ay magkakaroon po tayo ng restriction. Okay? May limit ba? Yes, madam. Limit lang po. At ang sign din po niyan, pag na-session expired po kayo, kasama na po yan doon, hindi na po kayo makakapag-comment. So, dapat po ang gagawin natin, lagyan po natin ng interval yung mga ginagawa natin pong activity dito kay Meta kasi nadidetect po ng A I kapag sunod-sunod nakikita nila tayo as a robot. Okay? So malinaw po yan. Ang solusyon lang dyan, lagyan po natin ng interval. Makakapag-intay naman po yung mga mag- magre-replyan natin, mga katiktik. So malinaw po yan. So about sa shadow ban, abangan nyo po ang video ni Madam Tiktik. Ipapaliwanag ko sa inyo kung ano nga ba ang shadow ban. Don't forget to follow Madam Tiktik for more video tips and tutorial. Ikikikiki!